Of course, nais kong pasalamatan yung ating tagapagpakilala. At uh, siyempre, batiin ko muna, acknowledge ko muna yung uh, organizer ng event na ito, no? Siyempre, yung assistant bra- brand managers, si Miss Nika Jimenez and Miss Regine Jimenez. Assist, uh, Senior Brand Manager, Mister Renz Villanueva. Palakpakan po natin. Miss Dan Ong, Assistant Vice President for Marketing. And Miss Lisa Marie Gawe from TESDA. At uh, siyempre, yung ating uh, kasama sa Papa Mamarisan, Dole N C R, si Miss Edeline Galos. And of course, lahat po ng media people na nandito po. And of course, huwag natin kalimutan, dahil sa kanila, kaya mayroon tayong ganitong event. Ang ating mga beneficiaries sa tatag pagtupad ng pangarap kasama ang TESDA program. Congratulations po. Bakit congratulations? Sa dinami-dami po ng mga tupad beneficiaries namin. twenty thousand lahat po yan sa buong Papa Mamarisan. Yet, kayo ang napili. Palakpakan natin ang sarili ninyo. At sana yung iba pa na na-identify po ng Cobra ay makarating din po. Sapagkat napakalaking tulong, no? Napakalaking tulong ito ng ipinagkakaloob sa inyo. Of course, ng Cobra at saka ng TESDA. No, kasi yung tupad program namin na mamaya i-explain ng aking kasama dito si Edeline, sampung araw lang po yun. Talagang temporary, pansamantala, sampung araw. Pero after na makagraduate kayo ng tupad, meaning natapos nyo yung period of employment which is ten days, papasok na pa kayo dito sa training na binanggit po kanina ni Miss Gawe. Nakita nyo naman ang gaganda ng mga courses, no? Kumbaga, gaganda talaga, tatatag talaga ang iyong pangarap at matutupad sa pamamagitan ng programang ito. Tama po ba? Yes, kaya samantalahin po ninyo. Sapagkat itong mga programang ito, kasama po ito sa tinatawag na Convergence Program po. Convergence Program ng Dole, TESDA, and of course ng Cobra. At yung M O A, M O A, ang tagal nating, asa ba si Patrick at saka si Chanel dito? Diyos ko, ang dami namin pinagdaanan since May ba yun? April pa, no? Patrick, asan ka Patrick? <laughs> Yan. April pa, Patrick. Chanel, asan ka Chanel? Wala dito? Yan. So maraming pinagdaanan, pabalik-balik, pabalik-balik yung M O A na yan. But although hindi pa, wala pa sa atin ngayon ang M O A, but sabi ng aming as, uh, regional director, good as approved na po yung, yung M O A between Cobra, Interbeer Philippines Incorporated and Dole N C R. Sapagkat nireview po yan ng aming Assistant Regional Director. Maraming salamat sa Cobra, maraming salamat sa uh, TESDA. Again, sa beneficiaries, tatag, tatatag ang inyong buhay dahil matutupad ang iyong pangarap sa pamamagitan ng programang ibinibigay ng DOLE at lalong-lalo pa ang TESDA at ang Cobra or Interweave Philippines Incorporated. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo.
Thank you so much po, Lilibet Cabada. Alright, at eto naman.